So ngayon na Cooltronics, uh, nakabit na po natin yung mga uh, dispenser cup nito. Ayan o, kung makikita nyo is nakakabit na po siya. Pati yung hose niya dito. At saka yung uh, mga coffee powder nito. At saka yung Milo. Ayan. So kumpleto na po siya. Umaandar po siya ng maayos. At um, i-check natin yung sa likod para makita nyo sa likod yung uh, connection doon. So ayan Cooltronics. So ito yung uh, hose na hindi nyo nakita kanina ay nilagay ko na, kinabit ko na siya, ayan. At yung fan niya, ayan, makikita nyo. Yung fan nito is ito po yung higop sa excess powder doon sa cup niya. So ayan, so ready for uh, ano na po ito Cooltronics sa uh, testing. So ngayon, uh, i-try natin yung testing. So i-try natin i-cleaning. So pindutin muna natin yung mode switch. Ayan. At uh, makikita natin dito sa display niya is uh, ayan, S E. So ngayon, pindutin natin yung push button cleaning. Ito. Ayan, kung marinig nyo Cooltronics, ayan. So tubig lang po lalabas dyan na mainit. Dahil lilinisin yung mga cup dyan sa loob. So ayan. Okay na, okay na po yan Cooltronics. So ayan. Testing na natin ulit. So ngayon Cooltronics, uh, i-testing natin na yung cup naman. So pindutin natin yung dispenser cup testing. So ayan, malaglag yung cup dito. So ayan, makikita nyo yung cup. Nalaglag sa loob ito. Ilagay natin ulit. Pindutin natin ulit yung cup. Ayun. So okay na po yung kanya, ano niya, yung cup niya, naglalaglag siya. So ngayon Cooltronics, uh, ready for testing na po tayo. So ibalik mo natin yung program na dahil nandito po tayo sa mode switch. So ibalik natin sa normal operation niya. Ayan. Yan po yung normal operation niya, yung P O.
So ngayon, uh, hulugan natin ng limang piso. So meron akong tatlong klaseng limang piso dito. Ayan. Bago tsaka luma ang limang piso. So i-insert natin dito sa coin slot niya. Ayan. So, ayan Cooltronics, kung makikita nyo may program one na lumalabas dyan. So, isang pulse lang yan. So, program one lang lumalabas dyan. Hindi limang piso. So, isang cup lang yan. So, hulugan ulit. So, ayan. Dalawa na ulit. So, ito yung pangatlo. So, ayan Cooltronics, tatlong program po siya. So, ngayon, testing natin na uh, ano, testing natin yung Milo lang muna, Milo. Testing natin Milo isa. Ayan, cup. So, nag-process siya. Ayan, laglag yung Milo. Ayan, Milo yan. Sa isang cup. So, ayan, Cooltronics. Yun, yan, Milo yan, Cooltronics. Okay na po siya. So, meron pa siyang dalawa. Dalawang cup. So, pindutin natin yung Choco. Cup ulit. Laglag ulit cup dito. Yun. So, Choco yan, Cooltronics. Yan. So, yan, tatlong, ano natin ng tatlong program to. So, may, isa, may isang natira. Ayan. So, dito tayo sa coffee. Ito na naman ang pindutin natin. Ayan. Cup ulit. Laglag lag cup ulit dito. Ayan. So, mag-process siya. Ayan. So, ayan, Cooltronics, ready na po siya. So, okay na po yung ano natin. Ayan. So, wala na po siyang program. Zero ulit. Ayan, P O. So, naghi-heating ulit siya.
So nag-heating ulit yung heater natin dahil uh, tatlong cup yung nakuha. So ayan ka-Cooltronics, okay na po siya. So ngayon, uh, ipakita natin sa inyo kung paano i-program naman itong ano, yung Alan's Coin Slot. So ipakita ko lang sa inyo yung program nga nakapasok dyan. Okay, okay Cooltronics, simulan natin.